Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang pag-aaral at pagninilay-nilay sa Ebanghelyo sa darating na linggong ito dito sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Mainit pa po ang ating kape bago pa ito lumamig. Ating pong pag-aaralan ngayon at pagninilay-nilayan ang Ebanghelyo ayon kay San Marcos, Kabanata 12, versikulo 28 hanggang 34. Ito ang Ebanghelyo para sa darating na linggo, ika-31 linggo sa karaniwang panahon. Sabay-sabay po nating dasalin ngayon at hingin ang pamamatnubay ng Banal na Espiritu Santo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha, at sa gayo'y mapapanibago mo ang mukha ng mundo. O Diyos, na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan, at sa tuwin ay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming kalooban. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Ang Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Ang kanilang pagtatalo ay narinig ng isa sa mga tagapagturo ng kautusan na naron. Nang nakita niyang mahusay ang pagkasagot ni Jesus sa mga Saduceo, kaya siya naman ang lumapit upang magtanong, "Alin po ba ang pinakamahalagang utos?" Sumagot si Jesus, "Ito ang pinakamahalagang utos. Pakinggan mo, Israel, ang Panginoon na ating Diyos, siya lamang ang Panginoon. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, buong kaluluwa mo, buong pag-iisip mo, at buong lakas mo. Ito naman ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Wala nang ibang utos na ihigit pa sa mga ito."
Wika ng tagapagturo ng kautusan, "Tama po, Guro. Totoo ang sinabi ninyo. Iisa nga ang Diyos at wala nang iba liban sa Kanya. At higit na mahalaga ang umibig sa Kanya ng buong puso, buong pag-iisip at buong lakas, at ang umibig sa kapwa gaya ng pag-ibig sa sarili, kaysa magdala ng lahat ng handog na susunugin at iba pang mga alay." Nakita ni Jesus na maganda ang sagot nito kaya't sinabi niya, "Hindi ka na nalalayo sa kaharian ng Diyos." At mula noon ay wala nang nangahas na magtanong kay Jesus. Mga kapatid, ang ating pong binasa ay mula sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Ito po ang ating katanungan para sa araw na ito. Ano ang pinakamahalagang utos ng Diyos? Dalawa lamang po ang ating pagpipilian. Number 1, sumimba tuwing linggo. And or number 2, ibigin ang Diyos at ang kapwa. Kung alam niyo na po ang kasagutan dito sa isang tanong na ito, maaari niyo pong ipadala sa numero yung nasa inyong harapan ngayon, 0917-6363045. Ang makakapagpadala po ng unang tamang sagot ay siyang ating hahandugan ng 100 peso load para sa inyong numero o sa numerong inyong ninanais. Sa ating ebanghelyo ngayon, ang eksena natin ay nasa lungsod na tayo ng Jerusalem. Bagamat hindi binanggit dito, kung inyo pong titingnan ang banal na kasulatan na andun na po at dumating ang ating Panginoon sa Jerusalem. At doon ay marami siyang nakilala o natagpuan ng mga batikan sa batas. At isa ron ay yung tagapagturo ng kautusan na narinig kasi niya kung paano makipagtalo ating Panginoon sa mga Saduseo, mga Pariseo na nandun sa Jerusalem. Isa lang ang tanong niya, alin po ba ang pinakamahalagang mga utos? Itong mga Pariseo, ayan ay mga nakapag-aral sa batas, sa kautusan ng Diyos. At ang Saduseo naman, sila naman po ang namamahala sa templo ng Jerusalem. At nakasalubong sila ni Jesus at maraming nagtanong ng mga Pariseo at Saduseo sa kanya. Ngayon may isa pang batikan sa batas, tinatawag na tagapagturo ng kautusan, iisa ang kanyang tanong. Ano ba ang pinakamahalagang mga utos? Ang ating pong pinag-uusapan dito yung mga utos na nanggaling sa kanilang banal na kasulatan na sa salitang Hebraiko ang tawag po ay Torah. Mas maganda pong isalin ang salitang ito, Torah, hindi yung salitang kautusan, pero instructions. Instructions ng ano? Instructions ng Panginoon para tayo mabuhay ng masaya. Aba, ako po'y meron din kopya ng Torah, kaya ipapakita ko po sa inyo. Narito na po. At andito po yung tinatawag nila na kautusan, Torah Scrolls, na kung saan ang buhay nila at ang kanilang pagsamba ng mga Hudyo ay nakatuon. At mahalaga sa kanila ang Torah na ito sapagkat ito po ay ang daan ng kabanalan. Ngayon, ang tanong ng tagapagturo ng kautusan, ano ba ang pinakamahalaga? Ang gusto lang niya malaman ay ano ba yung sa mga kautusang ito ang mas matimbang? In other words, ano ba yung pinakang sentro? Ano yung summary, yung buod ng kautusang ito? Eh, ba't ba tinatanong niya yon? Eh kasi po, yung pong Torah at kautusan, yan po ay nahati sa napakaraming kautusan, mga utos. Ang uri ng mga utos, 365 yung negative na commands, yung mga nagsisimula sa salitang do not, etc. At ang 248 naman, ito yung mga dapat gawin, the positive laws, expressed in a positive way. Napansin nyo ba yung mga uri ng mga utos? Suma total niyan, 613. Ang dami nun ah. Bibigyan ko kayo ng sample. O, tingnan nyo. Yung number 1, know there is a God. That's a command. Iyan isa sa mga utos. Iyan ay yung tinatawag na positive command. Hindi siya negative. Ang negative yung kasunod. Number 2, do not entertain thoughts of other gods besides God. O, nakita niyo yung negative na expression niya, do not. Ang dami pa niyan. Ang nasa harapan po ninyo at pinapakita ko eh, 20 lamang. Eh, yan po ay 613. Kaya nga yung tanong ng ating tagapag-aral ng tagapagturo ng batas, eh, alin po ang pinakamahalaga o mas matimbang sa lahat ng iyan? Ang gusto niya malaman yung sentro ng lahat ng ito. At ang sagot ng ating Panginoon ay galing din sa banal na kasulatan, pinakamahalagang utos, mahalin mo ang iyong Diyos at mahalin mo ang kapwa katulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Ito po ay galing sa lumang tipan na dinadasal ng mga Hudyo sa umaga at saka sa gabi bago sila matulog. At ito ay mahalaga sa kanila sapagkat ito po, ipapakita ko sa inyo kung ano itsura ng salitang Hebraiko. Yan po yung sinagot ng ating Panginoon sa tanong na anong pinakamahalagang utos. Sabi niya, Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. O, atin na pong isalin sa Ingles. Shema Israel, listen O Israel. Shema Israel. The Lord is our God, the Lord is one. Yan ang pinakamahalagang utos na dapat natin na gawin at isaisip. To love the Lord your God Araw at gabi, with all our heart, with all our soul, with all our mind, and with all our strength. Yan at ang kasunod na mamahalin ng ating kapwa. Dalawang mahalagang utos. Yun lang, tumbukin natin, matutumbok na natin ang iba pang utos na sinasabi ko sa inyo. Yung pagkakabanggit natin, Panginoon, na mahalin mo ng buong puso, yung pong puso, yan po ang pinagmumulan ng isipan at desisyon. Baka isipin nyo yung puso, yung pinagmumulan ng pagmamahal. Pero sa Biblia po, ang luklukan ng desisyon at isipan ay yung pong puso. Ito, hindi isip. Dito, sa puso. Yung kaluluwa naman, yan ang prinsipyo pinagmumulan ng buhay. Yung isipan na pag itinuro nyo ay tinuturo natin ng ulo natin, ito naman ang pinagmumulan ng talino at pag-iisip. At yung lakas, ang ibig pong sabihin niyan, ay yung prinsipyo at pinagmumulan ng ating gawa at paggalaw. Kaya nung binanggit na ating Panginoon, ay kailangan mahalin ninyo ang Panginoon yung Diyos sa lahat ng ito. Ang gusto niya lang sabihin ay mahalin natin ang Diyos ng buong pagkatao. Hindi lang natin siya minamahal sa isip. Minamahal din natin, pinapakita natin pagmamahal na ito sa gawa. Gaya na rin sa ating mga desisyon sa buhay. Yung kapwa na sinasabing mahalin natin katulad ng pagmamahal natin sa ating sarili, ito ay patungkol sa kamag-anak, yung pinakamalalapit sa atin, kasama ng kapitbahay, yung mga kababata natin, mga kaibigan, kasamahan, kababayan, pati banyaga. Oh, pati banyaga, kapwa natin. Yan din ang ibig sabihin ng kapwa. Kaya nung sinabi natin, Panginoon, na mahalin mo ang iyong kapwa, ay mahalin mo lahat ng iyan. Sa makatwid, yung buong sangkatauhan hindi magtatangi. Dahil ang pagmamahal ng Diyos hindi rin nagtatangi. Kaya nga ang sabi ni Rabbi Hillel, kung ano ang inyong kinapupuotan, huwag niyong gawin sa inyong kapwa. Ito ang buong kautusan. Yung iba dyan, komentaryo lamang, humayo kayo at pag-aralan ito. Ito pala nga ating gawin, ang dami na nating magagawa sa buhay. Kasi maraming beses, tayo hindi mabuti sa ating kapwa at hindi tayo magalang. Kung minsan naman, yung ayaw gawin sa atin, yun naman ang ginagawa natin. Ayaw natin tayo mapupula, ay namumula naman tayo na ating kapwa. Ayaw natin tayo na-humiliate o ang pinabababa ang tingin natin sa ating sarili. Pero kung makapagsalita naman tayo, mapanlait din sa ating kapwa eh. Kaya nga, ang sabi nung nagtanong sa ating Panginoon ay tama po. Mas mahalaga ito kaysa sa lahat ng sakripisyo at pag-aalay sa templo.
Pagmamahal sa Diyos, pagmamahal sa kapwa, dalawa lang yan. Magawa natin yan ng buong buo, walang halong pagkukunwari. Ay nagawa na natin yung, matutumbok na natin yung 63 kautusan na binabanggit nila sa kanilang Torah, na galing sa kanilang Torah. At ang ating Panginoon naman ay umayon doon sa sinabi niya, tama ka, hindi ka nalalayo sa kaharian ng Diyos. Napansin niyo ba na itong nagtanong ay totoo ang kanyang katanungan? Hindi siya nagtanong para lamang masilo, to trap Jesus. Totoo siya na gusto niyang malaman kung ano talaga mahalagang utos. Hindi lang para wasakin ang karangalan nating Panginoon. At nang sinabi ni Jesus ay hindi ka nalalayo sa kaharian ng langit, eh binabanggit lang natin Panginoon na yung nagtanong sa kanya, tayo na rin, kailangan ang ating pananaw ay pananaw ng Diyos. At anong pananaw ng Diyos? Mas malawak at matayog na pagtingin, hindi yung short-minded, short-sighted, narrow-minded, na iniisip lang ay tungkol sa kanyang sarili at kanyang kapakanan. Ang ating pagmamahal ay mas malawak pa kaysa sa ating maliliit na mundo. Sa ating buhay Katoliko ay mabuting gawa at kapuri-puri tayo nagdadasal sa ating Panginoon at sa paggalang natin sa mga imahen na nagpapaalala sa atin sa pagmamahal ng Diyos sa atin. Napakagandang gawain na tuwing linggo ay tayo na andun sa loob ng simbahan at sumasambang kasama ng ating mga mananampalatayang Katoliko rin. Maganda ring bagay ang gagawin natin na buuin ang ating pamilya sa pamamagitan ng maliliit na bagay katulad ng salo-salo, gayon na rin ang ating pakikitungo sa ating mga kaibigan. Mahalagang bagay yan. Ang paggalang sa matatanda, ay sino ba naman magtatanong sa inyo kung igagalang niyo ang ating matatanda? Ay tunay nga magandang gawain yan. Ito naman, sa lahat na ating ginagawang kabutihan, ay sana ito ay nanggagaling at nagmumula sa ating pagmamahal sa Diyos. Lahat ng mga bagay dito sa mundo ay nilikha ng Diyos para sa atin at para magdala sa atin sa mas lalong pagmamahal sa Panginoon. Sabi ni Rabbi Buchman, ang mga bagay na ginagawa natin para sa iba ay isa sa mga pangunahing paraan upang hayaan natin pumasok ang Diyos sa ating buhay at sa mundong ito. To know God, to love Him, and to serve Him, and to love our neighbors. Yan ang adikain ng ating buhay. Ang lahat ng bagay dito sa mundo dapat magdadala sa atin sa mas lalong pagmamahal sa Diyos. Eh kung ang ating mga kaibigan ay nagdadala sa atin sa kasalanan, sabi nga ni Don Bosco, hindi mga kaibigan yan.
Ang mga kaibigan ay dapat ay siya magiging daan natin patungo sa Diyos. Eh kung ang gagawin nila ay mapapahamak pa tayo, mapapalayo sa Diyos, ay hindi na nila ginagampanan ang kanilang tungkulin bilang kaibigan natin. Yun ang iiwasan, sabi ni Don Bosco. At marami pang bagay, ang ating cellphone, ang ating bahay, ang ating mga pag-aari, sa kahit maliit man yan. Ito dapat ay magdadala sa paggalang sa kapwa at pagmamahal sa Diyos. Eh kung yung cellphone ko, siya pa nagiging dahilan kung ba't ako nagiging bastos sa mga bastos na panoorin, eh hindi naman yata nagagampanan ng mga bagay na ito ang kung saan ay tayo tinatawag at dapat natin na ginagawa ang lahat ng bagay para doon. Eh ano yun? Love God, deeper love of God, and of my neighbor. Yan ang target natin. Kaya nga I'm proud to be Catholic kasi tinuturuan tayo na magmahal sa Diyos, higit sa lahat, at sa ating kapwa. Ito ang kasagutan sa katanungan natin ngayon, anong pinakamahalagang utos ng Diyos? Ang kasagutan po dyan ay number 2, ibigin ang Diyos at ang kapwa. Iiwan ko po kayo ng mga katanungan ito para sa mas lalong malalim na pag-unawa sa ating binasa. Paano ko maipakikita na minamahal ko ang Diyos ng buo kong pagkatao? Anong isa sa mga utos ng Diyos ang kailangan kong pagtuunan ng pansin sa aking kasalukuyang buhay? At ang pangatlo, kapag naririnig ko ang salitang utos, anong unang pumapasok sa isip ko? At ang mga pananalita mula kay San Agustin. Baka naiisip ninyo na mas mabuti pa ang mga nakaraang panahon. Malamang naiisip ninyo ito dahil hindi pa kayo buhay noong mga panahong iyon. Pasalamatan po natin ang Diyos sa pamamagitan ng pagdarasal ng Ama Namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon namin kakanin sa araw-araw at patawarin kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Maria mapag-ampon sa mga Kristiyano, ipanalangin mo kami. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa pagsubaybay nyo dito sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Mainit pa rin ang ating kape. Hanggang sa susunod na ating pagtatalakayan, sana'y maging mainit pa rin ang inyong pagmamahal sa Diyos. Enjoy the rest of the week, enjoy Sunday, and as always, stay good.